Paalala sa lahat ng Pilipino at mga OFW na umuuwi sa Pilipinas. Babala, huwag natin baliwalain ang etravel dahil isang Pilipina nga ang na-charge ng 300,000 pesos pagdating nito sa terminal sa Pilipinas. Ito nga ay dahil sa mga alahas na binili nito sa Hong Kong. Kung iniisip nga ng ibang mga traveler na isa lamang itong simpleng QR code, nagkakamali kayo. Sa dulong bahagi ng videong ito ay ipapaliwanag natin kung ano at ano ba ang mga dapat nating malaman tungkol sa bagay na ito. Lalong-lalo na kung ikaw ay isang OFW. At para nga sa naging karanasan nitong si Kabayan at sa buong detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Seryosohin ninyo yung mga etravel ninyo. Akala nyo QR, QR lang yun. Dahil nagbayad ako ng 300,000 pesos penalty sa aking tax dahil sa mga binili ko na jewelry sa Hong Kong. So, mag-story time tayo habang pinapakita ko ito sa inyong lahat. Wala naman talaga akong balak bumili ng mga diamonds, pero sabi ng best friend ko, dahil birth month ko ngayon, punta na lang din ako dun sa expo. 19 pieces lahat tong jewelry na to. Ang hinahanap ko talaga sa expo is earrings na de-roscas or de-screw kasi nga walain talaga ako. Eh, yan, nabudol, napadpad ako dito. So, this island-based company. So, sabi ni best friend ko, puntahan ko daw sa expo. Ano to, nakascore ako. Pear shape siya na 2 carat and then oval shape na 2 carat din. It's so nice, guys, kapag nilagay siyang ganyan. This ring naman is 5 carat in rose gold na band. Dream ring ko to and regalo ko siya kasi nga 31 na ako. Baka bibilin ko siya pag 35 ako or what. Deserve ko naman. Yun yung naiisip ko kasi. Actually, kung titignan ninyo, ang liliit lang ng mga earrings na to. Oh, practice na tayo paano magbenta, chari. Ito diamond siya na thunder sign. Tapos oval naman. Mga studs earrings to, guys. And teardrop. Ang liit lang niya, no? And isang loop earrings. Lalagay ko siya, guys. Papakita ko sa inyo. Alam nyo ba, nung pagdating ko sa airport, hindi ito nakalagay. As in, wala talaga akong hikaw. Diba? So pretty. Ang galing, no? Ang cute ng stash. So, ipapart 2 ko na lang yung haul, guys. Pero basically, kailangan mong mag-declare pag above 10,000 yung dala-dala mo. And during the time kasi nagmamadali kami and inaantok na. Whole day kami sa Macau. <laughs> Tapos, bumiyahe kami from Hong Kong ng 11 p.m. Nakauwi kami 2 a.m. na. So, nawala siya sa isip ko. And first time ko din kasi bumili ng jewelry abroad. So, lesson learned siya for me. Make sure, guys, na makapag-declare kayo if ever na makabili kayo ng ganitong amount ng mga gold. Kasi ang nangyari pa, cash mo siya babayaran. At kapag umalis ka, wala na, confiscated na siya. Buti na lang nakahiram ako kay Louie ng pera at meron siyang cash kasi the next day meron kaming transaction. Normally, hindi talaga kami nagwi-withdraw kasi ng cash. So, happy naman ako. Bakit? Kasi lagi, pag may mga nangyayari sa akin, ginagawa ko siyang learning curve. As a negosyante, sanay na ako na may mga panahon talaga na may talo ka. Pero ang importante, masaya naman ako sa mga purchases ko na to and iho-haul ko siya sa susunod na video kasi medyo madami-dami siya. Lahat to, yung mga alahas to na talaga namang tiniis ko na wag bilhin and later na lang sabi ko kapag ka deserve ko na at tapos na yung mga project ko sa Thai Beauty Shop. So, yun guys, yun siya. Ganun yung nangyari sa akin. I hope maging lesson to. A lesson na siya sa akin kasi masakit yung pera na yun. Pero I hope wala nang maka-experience na to kasi mabigat po talaga siya.
Para sa mga hindi nakakaalam, lahat ng mga imported product na galing sa ibang bansa at kahit na nga yung mga product na in-export palabas ng Pilipinas at kapag dinala nyo ito ulit pabalik ng Pilipinas ay subject na nga ito sa duties and taxes. Pero ano nga ba ang mga bagay na pwede nating bitbitin galing abroad na hindi na natin kailangan magbayad ng extra tax? Kung ang mga dala nyong goods ay nagkakahalaga ng 10,000 pesos or below, ay hindi nyo na nga kailangan magbayad ng tax at hindi nyo na rin kailangan itong i-declare sa inyong mga etravel. Exempted nga rin tayo mga OFW sa tax sa mga pinapadala nating balikbayan box or sa mga bagahe na dala-dala natin sa tuwing magbabiyahe tayo pabalik ng Pilipinas. At yan nga ay tatlong beses tayong entitled sa loob ng isang taon basta ang halaga ng mga dala nating goods or mga pinapadala nating balikbayan box pabalik ng Pilipinas ay hindi lalagpas sa 150,000 pesos. At siguraduhin nga ring hindi ito in commercial quantity at hindi intensyong pagkakitaan or gamitin para sa isang negosyo. Ano nga bang mangyayari kung sakaling hindi tayo mag-declare ng mga nasabing dala nating goods at lumagpas nga ito sa limit na allowed lamang nating dalhin? Pwede nga tayong patawan ng tax at surcharge or yung tinatawag na dagdag singil. Magkano nga ba ang posibleng i-charge sa atin? Pwede nga tayong ma-charge ng 30% at base nga ito sa total amount ng mga excess nyong dalang goods pabalik ng Pilipinas. At kung sakaling suot nyo ang mga binili nyong alahas sa ibang bansa ay kadalasan wala naman nagiging problema dito. At para sigurado, lagi nga nating bitbitin ang mga resibo para kung sakaling masita tayo at kung sakaling pagbayarin tayo ng extra tax sa custom ay sigurado tayong hindi tayo magbabayad ng sobra sa mga excess natin na mga alahas. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.